Mga bayani na nagmula sa Nueva Ecija. Sa Nueva Ecija noong panahon ng Kastila, ang mga kilalang bayani tulad nina Mariano Llanera at Pantaleon Valmonte ay nanguna sa Sigaw ng Nueva Ecija noong 1896 upang labanan ang mga Kastila. Sa panahon ng Hapon, bagaman hindi direktang nabanggit ang mga bayani mula sa Nueva Ecija, ang mga bayaning tulad ni Antonio Luna, isang taga-Cabanatuan, Nueva Ecija, ay lumaban sa mga Hapon matapos ang kanilang pagdating at naging mahusay na general noong digmaang Pilipino-Amerikano. Mga bayani sa panahon ng Kastila. Mariano Llanera, isa sa mga pinuno ng Sigaw ng Nueva Ecija noong Setyembre 1896. Siya ang gobernadorcillo ng Cabiao at nanguna sa pagmartsa ng mga boluntaryo patungong San Isidro. Pantaleon Valmonte, isa rin sa mga pinuno ng rebolusyon sa lalawigan na nagsilbing gobernadorcillo ng Gapan. Kasama niya si Llanera sa pagpapatakbo ng rebolusyonaryong puwersa. Ang pamilya Llanera. Kilala ang pamilyang ito sa pagsuporta at pagsuporta sa Rebolusyong Pilipino sa Nueva Ecija. Ang mga digmaan sa Nueva Ecija. Ang lalawigan ay naging lugar ng mga labanan, kung saan ipinakita ng mga taga-Nueva Ecija ang kanilang kabayanihan sa harap ng mga puwersang Espanyol. Mga bayani sa panahon ng Hapon. Antonio Luna, isang general na taga-Cabanatuan, Nueva Ecija, na itinuturing na pinakamahusay na opisyal ng militar noong digmaang Pilipino-Amerikano at lumaban din sa mga Hapon. Nagsikap siyang magbuo ng propesyonal na hukbo at nagtatag ng kauna-unahang akademyang militar sa Pilipinas. Ang kasaysayan ng rebolusyonaryong kilusan sa Nueva Ecija. Habang ang Katipunan ay umunlad at kumalat ang mga kaisipan ng rebolusyonaryong kilusan sa buong Pilipinas, marami ring mga tao sa Nueva Ecija ang naging bahagi nito. Kasaysayan ng rebolusyonaryong kilusan sa Nueva Ecija. Ang Sigaw ng Nueva Ecija, Setyembre 5, 1896. Ito ang unang panawagan sa rebolusyon sa gitnang Luzon na nagpasimula sa aktibong paglaban ng mga taga-Nueva Ecija sa mga Kastila, pakikidigmang gerilya. Matapos ang ilang labanan sa mga puwersang Espanyol, napilitang umatras ang hukbo at nagsagawa ng pakikidigmang gerilya na nagpatuloy hanggang sa pagdating ng mga Amerikano noong digmaan.